Happy birthday to you.
Oh my God.
Iwagayway!
Kristine Hermosa, napakasimple ng forty-one birthday. Nakaganapan, nag-invite lamang sila ng kaunting kaibigan at family sa bahay nila at nagsalo-salo. Dahil bagong panganak nga, hindi na nagayos ng decorations, basta kainan with cake kasama ang family ay okay na. Umuwi din ang kanyang ate Kathleen Hermosa upang makita ang kanyang newborn. Sa Cebu pa nga ito nanggaling.
Hey, Bestie.
And ganda ng ano, yung song Sino.
Love you.
Ang ganda. Ang dami na nga ngayon, grabe.
Kasabay ngang nag-birthday ni Kristine si Mara Sotto. Noon palagi nga silang nagse-celebrate ng sabay, ngayon nga ay humiwalay muna dahil busy pa ito sa pag-alaga ng newborn at ayaw munang umalis ng bahay. Si Mara Sotto nga ay anak ni Maru. Nag-celebrate kasama ang buong Sotto family, nandito sina Shara at Danica. Nakakatuwa ang panganay na babae ni Kristine at Oyo na si Ate Andrea. Sanay na sanay nga mag-alaga ng baby. Lahat nga kasi ng bunsong kapatid ay kanyang naalagaan. At sa pinakabunso na si Timothy, madalas siya at nagbubuhat at nagpapaburp, kaya naman may bimpo sa kanyang balikat. Kuha nga ang picture na ito nang bumisita nga si Vic Sotto sa kanilang bahay para makita ang bagong apo. Hindi na nga nabisita sa ospital dahil may bagyo noon. Kaya sa bahay na lang nila ito pinuntahan.
Birthday! Happy birthday to you! Thank you! Birthday mo din?
Nakakatuwa nga si Bossing kumanta ng happy birthday para sa kanyang pamangkin na si Mara Sotto. Super close nga si Bossing kay Maru, kaya ganito kalapit pati sa anak niya.
Thankful nga si Mara sa buong pamilya niya kahit nga may asawa na, pinapasaya pa rin siya sa araw ng birthday at binibigyan ng cake at kinakantahan. Hindi na nga nakasama sa celebration with the Sotto ang pamilya nina Oyo at Kristine. Mas pinili nga nilang mag-celebrate na lang sa bahay.